So sa video na to, i-analyze po natin ang nangyayaring Chess Game of Thrones sa ating bansa. At ang magkalaban nga po dito ay ang Marcoses at ang Dutertes. At ang nababasa ko ditong motibo ni PBBM sa mga provocation na ito ay para makapag-declare siya ng martial law.
Oh no!
Hello mga kabayan, what's up? This is Mr. Riyoh once again. Kumusta na kayo lahat mga idol? Day off is over sa pagbablog, it's time to vlog again. So sa last video ko po pinag-usapan po natin ang pagmarcha ng mga members ng Kingdom of Jesus Christ papuntang Malacanang na hindi ata nangyari kasi pinasok na ng mga toy police ng administrasyong ito ang isa na namang compound ni Pastor Quiboloy.
Oh no!
So sa video na to, i-analyze po natin ang nangyayaring Chess Game of Thrones sa ating bansa. At ang magkalaban nga po dito ay ang Marcoses at ang Dutertes. Well, nagsimula po ang laro ng pangkasalukuyang Chess Game of Thrones ngayon nung nag-first move ang Marcos admin na isa-isang isabotahe ang napag-usapan nila ng mga Dutertes. Before election, BBM promised continuity. Yun po ang main reason kaya po siya nanalo. Pero lahat ng yon ay hindi niya tinupad. Because instead of continuity, sinira niya lang lahat ng mga magagandang sinimulan ni Pangulong Duterte.
Oh no!
Nagsimula ito nung tinanggal ng Kamara si former President Gloria Macapagal Arroyo sa posisyon bilang Deputy Speaker. At ang pinalit sa kanya ay si Congressman Dong Gonzales. After this, ang naging move ni VP Sara ay kumalas siya sa partidong Lakas-CMD. After that, nag-react si VP Sara dito at dito nga nagsimula na mabansagan ng taong bayan si Speaker na Tambaloslos. Pagkatapos po ng move na yon ni VP Sara, ang naging move naman ng Marcos admin ay tinira ang kanyang confidential funds. Na karamihan naman sa kanila sa gobyerno ay may confidential funds. At ang nakakatawa pa guys is bakit hindi nila imbestigahan ang confidential funds ng lahat ng mga nasa gobyerno at meron ito. Eh ang nangyayari parang kay VP Sara lang nakatapat ang spotlight na parang siya lang ang may confidential funds eh no? <laughs> At ang pinakamalaki naging issue nga po kay VP Sara ay yung 125 million daw na ginastos lamang sa loob ng 11 days. Well, let me elaborate this issue para kay VP Sara, okay? Para pag may bumanat sa mga taga-suporta ni VP Sara dyan about doon sa 125 million na ginastos daw sa loob ng 11 days, simple lang po ang rebuttal natin dyan guys.
Ang sagot doon is hindi naman po ginastos yun ni VP Sara o ng OVP ng 11 days. Okay? Sadyang malicious lang po ang term ng mga kongresistang gustong sirain ang imahe at pangalan ni VP Sara kasi nga ang tamang term na dapat gamitin doon is 11 days lang ipinamahagi ng OVP sa mga beneficiaries ng iba't ibang programa ng OVP ang 125 million pesos na confidential funds na yon. Napunta po yun sa mga satellite offices, tulong sa burial at medical hospital bills ng mga taong hindi natugunan ng iba't ibang ahensya ng gobyernong nakatoka dapat dito. So kung wala ang OVP, hindi po sana natulungan ang mga beneficiaries na yon. Okay ba? So finally, na-debunk na rin po natin ang issue na yon kay VP Sara. Pagkatapos po nito, dito na pumasok ang People's Initiative ng Marcos Administration for Chacha na kung saan pinapapirma nila ang mga tao kapalit ang ayuda. Dahil dito, nagkaroon na po ng prayer rally ang mga Dutertes para hadlangan o tutulan ang Chacha ng Marcos Administration dahil naniniwala sila na ang main agenda nito ay manatili sila sa kanilang pwesto at kapangyarihan ng mas mahabang panahon. At binira din po ni former President Duterte dito si PBBM na bangag dahil di umano sa pagiging nitong drug user. At para ma-divert ang issue dahil sobrang damaging nito sa panig ng administrasyon, dito na pumasok ang iba't ibang circus nila. At dahil sa damage control ng People's Initiative for Chacha ng administrasyon at sa damaging statement na binuga ni former President Duterte ng mga panahon na yon, napilitan silang maging sacrifice lamb si Pastor Quiboloy na siyang may-ari ng SMNI na kung saan dun lang nagkaroon ng airtime si BBM sa mga interviews, debate at propaganda before election.
Tama.
He betrayed Pastor Quiboloy with this move dahil mache-checkmate na sila sa anomalya ng People's Initiative na pilitan nilang gamitin ang issue ni Pastor Quiboloy for diversion.
Oh no!
At para syempre mas malakas ang diversion tactics nila, ginamit din nila ang issue ng Pogo na na-divert ang investigasyon sa pagkatao ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Napaka-bad move nito sa Marcos administration kasi ang dalawang personalidad na obviously kilala niya at dating kaalyado niya ay tinraidor niya para sa diversion tactics niya.
Tama.
So because of PBBM's incompetence, marami ang nagsasabi na nabudol sila nang binoto nila itong presidente na to. So ang after effects nun ay magti-trigger po ito ng anger sa mga tao.
Oh
So parang pinoprovoke tayo ng presidente na to na mag-aklas o mag-rally laban sa kanya.
What the?
That's provocation number 1. Provocation number 2, yung sapilitan po nilang pagpapahanap para maaresto si Pastor Quiboloy alang-alang sa 10 milyong pisong bounty dito. So parang pinoprovoke ni PBBM na mapilitang mag-aklas at mag-rally ang 8 million na members ng Kingdom of Jesus Christ laban sa kanya. At ang nababasa ko ditong motibo ni PBBM sa mga provocation na ito ay para makapag-declare siya ng martial law.
Oh no!
Yun eh kung loyal at mapapasunod niya ang hukbong sandatahan ng Armed Forces of the Philippines at lahat ng kapulisan dito. Pero tingin ko, walang nakikinig kay PBBM sa AFP, no? Dahilan kaya US Army ang ginamit nila nung huling beses na sumugod sila sa isang compound ni Pastor Quiboloy. Di ba? So kung walang nakikinig kay PBBM sa Armed Forces of the Philippines at kung kalahati lang ng PNP ang magagamit niya dahil hati ang sentimiento ng kapulisan sa performance niya, he is going to declare martial law with what? Half of the PNP? Well, kung totoo ang theory ko at ang mga nababasa ko sa mga nangyayari, this is a certain defeat for Marcos administration. Imagine ang kalaban nila ay ang mga Pilipinong nabudol niya. Pucha, millions of Filipino people yon. Plus ang AFP, plus half of the PNP versus loyalistas na 36% plus half of the PNP plus troll center agents ng administrasyon. Pucha, may laban kaya sila? So kung totoo ang mga nababasa ko sa mga pangyayari na hati ang PNP sa leadership ni PBBM at kung hanggang ngayon loyal pa rin ang AFP kay former President Duterte, eh malaki ang chance na ma-checkmate sa chess Game of Thrones na ito ang incompetent nating presidente.
Wow!
Kayo guys, ano sa palagay nyo? May chance? For more videos, i-follow nyo lang po ang Mr. Riyoh 2.0 sa FB at mag-subscribe sa Mr. Riyoh Official sa YT. Maraming salamat, mga kabayans.